Nakakamangha at nakakagulat ang dulot na swerte nito. Magiging money magnet ka at lapitin ka ng pera. Hindi lang maliit na halaga, ito po'y nag-attract po ito ng napakalaking halaga ng pera. Pera na pwedeng ikabago ng buhay mo at ng buong pamilya. Sa paglagay nito guys sa iyo pong pitaka or sa iyong bag, ito po'y magdala ng swerte sa iyong malakad. At ang ganda nito guys pag mayroon ka nito kasi ito'y mag-attract po ng pera. Hindi lang po maliit na halaga ang pwedeng dulot nito guys. Ito po'y nag-attract po ng sobrang laki na halaga ng pera na pwedeng uh, manalo ka sa lottery, pwede yung negosyo mo biglang mag-boom. Guys, ayun. Lalo po sa may mga online business, napakaganda po nito guys. Kaya ito po ang ating topic ngayon. At kung gusto mo itong malaman guys, uh, samahan niyo po ako hanggang matapos ang ating video. At kung kayo po'y bago dito sa ating YouTube channel, please do subscribe and then don't forget to hit the bell button, bell all for notification po para ma-notify ka sa next nating mga videos. Meron ka nito guys, uh, ito po ay magdala ito ng kasaganaan at pera na mga unexpected po na hindi nyo po iniisip na matanggap mo. Guys, ito po. At pwede ka dito manalo sa mga lottery, no? Ito po. Ang lakas nito mag-attract ng positive energy. At yung positive energy na yan, mag-attract po yan sa inyo ng swerte sa pananalapi. So, ayan guys, ito po ang dapat nating ihanda. Ito po yung aking cloves. Ito si cloves guys, ito, uh, grabe talaga ang swerteng dulot sa cloves. Ayan. Kung hindi po kayo familiar sa cloves guys, ito po, ayan, uh, si cloves ay mabibili po ito sa Shopee at sa Lazada. And then mayroon din ito sa mga department store. Ang cloves po guys, ito pong hitsura niya. Ang cloves po ay ito po ay uh, malakas po ito magtaboy ng kamalasan, magtaboy ng negative energy, magtaboy po ng kahirapan at mga problema po uh, sa ating buhay, no? Kailangan na kailangan din natin sa ritual na ito ang ating dahon ng oregano. So itong dalawang ito guys, pag ito po'y pagsamahin mo, ito po'y napakalakas na pampaswerte na mayroon ka. Na dapat uh, mayroon ka nito sa iyong bag or sa iyo pong pitaka. At kahit po guys sa inyo pong mga cash register. Sa kaya kung gusto mong malaman ito guys, yes, watch this video until the end. Kasi ang gagawin natin dito ay kakaiba po. So ngayon, kailangan na kailangan din natin dito yung asin. Asin po guys, uh, pwede rock salt, pwede sea salt. Depende po sa inyo kung ano yung asin nandiyan dyan ka. Ngayon po, uh, mag-start ka, kailangan kumpleto na lahat. So gawin mo po ito sa araw ng Martes, araw ng Biyernes, and then pwede rin itong gawin mo ito sa araw po ng full moon, at then pwede rin siya sa mga ordinaryong araw, pero kailangan po, pag ginawa mo po ito, kailangan nakasuot po kayo ng red na top or red na pangtaas, no?
Kasi po ang pula po ay isa din itong malakas mag-attract ng pera. Okay? So ayan, kung may mga businesses kayo guys at mahilig kayo sa mga uh, lottery, mahilig kayo tumaya, mas maganda mayroon ka nito. Okay? So ngayon po, isa kasi ito guys sa pinaka malakas mag-attract ng pera. At hindi lang po maliit na halaga ang dulot nito guys. Ito po ay napakalakas nito mag-attract ng malaking halaga ng pera. So, di ba? So why not hindi natin ito uh, gawin? So ngayon, kailangan na kailangan mong mag-umpisa. Sa pag-umpisa po, gawin mo po ito early morning or pagising mo sa umaga. Okay? So ang gagawin niyo po guys sa asin po, hugasan mo ang iyong kamay. Maghugas ka ng asin sa iyong kamay. Pumunta ka sa lababuhan, i-massage mo yung kamay mo. Kailangan guys na bago ka gumawa ng pampaswerte, na-cleanse na yung kamay mo. Okay? Once na nahugasan mo na ito ng uh, asin na may tubig guys, pagkatapos mag-start ka na. So, ang gagawin ninyo po, uh, umupo ka nga naka-straight ka sa may silangan. Bakit uh, lagi ko talagang sinasabi yan? Kung gumawa ka ng pampaswerte, kailangan alam mo yung silangan, kung saan lumalabas yung araw. So, sa mga area po or mga bansa na hindi kayo nakapag-recognize, no, mahirap i-recognize kung asan ang silangan, pwede po kayong gumamit ng kumpas, okay? Importante dito guys, silangan ka nakaharap. And then, uh, ready mo na yung gagamitin mo. So, ito si cloves. And then, ito ang uh, dahon ng oregano. So, dito po sa dahon ng oregano, sulatan ninyo po dito ng iyo pong uh, halaga ng pera o iyo pong kahilingan. Uh, amount ng pera or kahit magkano. Ilagay mo siya dito. Sulatan mo siya dito. And then, with matching uh, number eight eight eight. Kasi ang number eight, isa itong infinity. Walang katapusang swerte na darating po sa inyo. Number eight, swerte po yan. So ngayon, uh, pagkatapos mong nasulat dito ang halaga ng pera and then yung number eight, next na gagawin po ninyo guys, ilagay ninyo ang inyo pong cloves. Itong cloves guys, ito po. Ang cloves po, swerte po ito sa panalapi. Again, taboy malas and then taboy po sa mga problema. Negative energy po, itataboy niyan. So ngayon po guys, ganyan na po, no? Ayan. So ang gagawin po natin guys, ito, hawakan mo muna ito and then uh, mag-wish ka ng taimtim po. Guys, sa pag-wish po, kailangan wala kang gagamitin or babanggitin na sana na words. Diretso, kasi kahilingan mo yan eh. At saka pwede kang humiling ng kahit ano. Pwede kang humiling ng napakalaki po na halaga ng pera. Pwedeng pwede po yan. Uh, pagkalagay mo nito guys, ang gagawin ninyo po dito, hawakan niyo po ito sa iyong kamay. Pag ganyan po guys, huwag mo nang tupiin. Ganyan, and then uh, i-close mo sa kamay mo yan. Ganyan po. And then mag-manifest ka dito guys. Mag-wish ka ng taimtim. Mag-wish ka, inhale, exhale ka muna. So pagkatapos mo nakapag-inhale, exhale, ibulong mo dito ang iyong kahilingan. Magtagumpay ako sa aking mga pangarap.
Ako ay uh, mag-success. At kung ano man yung iyo pong gustong marating, ako ay magkaroon ng malaking magandang bahay, magarang bahay, magandang bahay, pwedeng ganon. Ako ay magkakaroon ng one hundred million. Pwede yung ganon guys. Guys, wala pong mawala. No? Pwede yan. Pwede kang mag, uh, pwede kang mag-wish, magkaroon ako ng first million itong taon na ito. Ayan, I claim it, I claim it, I claim it. Guys, habang binabanggit ninyo yung wish ninyo, kailangan po nagkaroon ka ng focus. Isip mo, yung puso mo, i-connect mo diretso sa universe. And then isipin niyo po ang iyong pong wishes, ang iyong kahilingan na dumating na sa inyo, hawak-hawak mo na. Okay? And then pagkatapos po guys ng iyong kahilingan, huwag kalimutan yung affirmation na I claim it, I claim it, I claim it. And then ito po guys, ayan, balutin po ito. Ibalot ito guys. Tupiin lang itong ganyan. Ayan na, ito po guys, ilagay ninyo sa pula na tela. Pagkatapos po, ito po, lagay sa inyo pong uh, bag, sa inyo pong uh, lagayan ng pera, cash register ninyo sa may mga negosyo. At pwede nyo itong ilagay po doon po sa altar ninyo, pangkalahatan po yan. So marami po ang pwedeng lagyan nito. Pwede kang maglagay nito sa inyong working area. Lagay mo lang siya dyan. And then nakabalot ng pulang tela, hayaan mo siya. And then i-activate mo ito every now and then. Pag may, may, pag may init ng araw, i-activate mo, painitan mo sandali, then kunin mo na, ayan. Guys, mabisang mabisa po ito. Pag itong dalawa magkakasama guys, malakas po ito mag-attract ng pera. Hindi lang po maliit na halaga guys, malaking halaga po ang pwedeng dulot nito. Kaya, ano pang hinihintay mo? Magtiwala ka, maniwala ka na may darating na swerte sa'yo at makamit mo ang iyong pangarap. Positive, positive, positive. At guys, kailangan na kailangan po natin yung taimtim na dasal at pananalig po sa ating mahal na Panginoon. Number one po sa lahat. And then, positibo po tayo. Ayan, one day, matupad mo ang lahat mong pangarap. Thank you so much guys. Sana po makatulong po sa inyo ang ating topic ngayon. At kung nagustuhan po ninyo ito, huwag kalimutan i-like, i-share, subscribe na rin po kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification po para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you so much. Like you, mag-ingat. Bye-bye!